Go. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Lara Z. F. Tamayo. Mula sa Baitang Tatlo, Pangkat Amitis. Ako'y tutula, pamagat, paglinang sa Pilipino at katutubong wika. Makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Wika natin, kayamanan natin. Ang wikang Pilipino, ating yaman. Ginagamit sa araw-araw na usapan, sa tahanan, paaralan, at palengke. Ito'y tulay ng pagkakaintindihan. Sige! Mayroon ding wikang katutubo tulad ng Iloko, Waray, at Bicolano. Taglay nito'y ganda ng kultura, makasaysayang may dangal at sigla. Sa pag-aaral ng sariling wika, pagkakaisa'y ating nadarama. Nagkakapit-bisig, iisang tinig. Sa puso't diwa, tayo'y kahigpit. Wika'y hindi lang salita o tunog, ito'y bahagi ng ating panunumpang mundo. Na kahit tayo'y iba-iba ng lugar, sa iisang wika, tayo'y magkaunawaan. Tunay na mahal. Kaya't mga bata, wika'y pahalagahan. Pilipino't katutubo'y ating ingatan. Ito'y susi sa pagkakaunawaan, sa pagkakaisang ating inaasam. Wika natin, kayamanan natin.